Pare Edwin! Pare Edwin!
O pre!
Pare!
Oh.
Pare, sandali lang.
Problema? Oh.
Sala ko muna sa yung motor, pare. Baka makabawi ako sa ano, sa machine.
Scatter na naman. Goods ba yan?
Goods na, pare, nandito papel naman ito eh.
Sigurado ka?
Oo, ginagamit ko ito pang ano, eh, pang trabaho ko eh.
Talaga ba?
O kahit mga ano lang, pare, mga
Mahal naman.
10K lang, pre, para makabawi ako.
10K.
Oo. Kahit baka makabawi lang ako, pare. Kailangan ko lang talaga.
Tignan ko nga yung papel niyan. Baka ano yan, tignan ko nga.
Eh, pasok na sa loob, pare.
O, pasok mo na. Tignan ko muna. O kaya dyan muna. Tignan ko muna para at least makakita ko yung papel. Mahirap na eh. Baka... Oh.
Pare, gusto.
Goods yan. Sigurado ka ha.
Oo, yung papel niya, pare. Kasi baka makabawi lang ako, pare.
Sigurado ka ha.
Kasi kailangan ko lang. Na ano na ako, pare. Nakompromiso na ako eh.
Sige, sige. Tignan ko muna para at least. Magkano, magkano?
10K na kahit 10K. Makabawi lang ako sa machine, pare.
O, 10,000. Pero ang ano dito, bibigyan lang kita 2 buwan. Pag hindi mo nakuha, pasensyahan tayo, pare. Walang sasakit yung loob, ha?
Sige lang, pare. Basta mga ano lang, makabawi lang ako ron. Ako naman, pare, di ako mapapayasin.
O, nandito mo pala yung ORCR, eh.
Kaya sa'yo ako lumapit, pare.
O, basta yung usapan, nasa akin yung papel. Pag walang 2 buwan, hindi mo pa na bigay yung ano, pasensyahan tayo, pre, ha?
Hindi ba 2.5?
Hindi, hanggang 2 buwan lang. At least, inaano na kita, pero hindi mo na pwedeng dagdagan. Bibigyan kita 10,000. Siyempre, negosyante ako eh, kaya alam ko rin yung ano mo. Basta yung, ito, sakto, meron ako 10,000 rito. Oh. Ha?
Sige, pare. Pag ano, kunin ko na lang, ha?
Oo, 2 buwan lang ha. Kapag hindi mo na ba, kunwari, nagano ka, 2 buwan, tapos nagdagdag ng isang araw, hindi na pwede.
Oo, makaba.
O, pakipasok mo naman dito, para kahit pa paano. Ah, no, di ba talaga?
Ganun ba, pwedeng ano, dagdagan natin ng kahit 15 days, pare. Talagang,
Hindi, yun lang, hanggang ganun lang. Siyempre, pinapaikot ko yan. Kung ikaw, nagpapaikot ka sa scatter, ako din. Kumbaga, negosyante ako eh. Negosyo tayo, pare. Sige, pasok mo na rito. At least. Basta ako, 2 buwan lang ha. Oh. Sana manalo ka para makuha mo agad.
sige, pare.
Oo.
Pero balik ko na lang to, pare, pag ano.
Susi. Okay ha. Sige na.
Pare, salamat dito, ah.
Oo. Nanalo to. Talo ka sana. Para hindi ka na bumalik. Mabibenta ko ito mahal. Nanalo.